A'udhu minash shaytani rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabil karim, amma bad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ang lahat po ng papuri ay sa ala lamang, at ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos maliban sa Kanya, at si Propeta Muhammad ay Kanyang sugo. Alhamdulillah, mga kababayan, ako po ang kapatid ninyong si Yusuf Ocampo, Tubong Tarlac po, isa pong tinatawag na Balik Islam. Nandito ngayon sa inyong harapan upang magbahagi ng kung ano ang mga munting aral po ng pananampalatayang Islam. Alhamdulillah, ako po yumakap sa pananampalatayang Islam. Meron na pong labing apat na taon ang nakalilipas noong 1998 noong ako po ay nakapagtrabaho tawag trabaho po sa gitnang silangan at napagtanto ko po doon ang aral ng pananampalatayang Islam. Dahil po sa pangangailangan ng financial, tayo po ay nakapagtrabaho doon at the same time ay uh, nasa liksig po o inaralan nila ako tungkol sa aral ng pananampalatayang Islam. So sa sinumula, hindi ko po ito tinanggap at hindi ko po ito uh, binigyang pansin. Ngunit sa pang-araw-araw na aming buhay, araw-araw ng aming pagtatrabaho, ay kanilang ibinabahagi sa akin ang mga aral ng Islam. At dito ko po nakita ang kahalagahan na ito aking dapat pag-aralan. So sa simula, hindi ko po ito tinanggap bilang aking pananampalataya dahil ako ay may sariling pananampalataya. Ako ay lumaki sa isang Kristiyanong komunidad na kung saan sa lugar namin kapag sinabing Muslim ay negatibo ang naunawaan ng mga tao. Ngunit nung aking makita ang kahulugan nito sa wikang Arabic mismo, na ibig sabihin pala ng katagang Muslim, ay isang nilikha na sumusunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha. So sino man o anumang nilika na sumunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha. Sa wikang Arabic po ito po ay tinatawag na Muslim. At kung siya na nilika ay sumunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha, ang pagsunod po na ito ay siya namang tinatawag na Islam. So sa Pilipinas, sa ating bansa, kung titingnan po natin kapag sinabing Muslim meron tayo kaagad alam, meron tayo kaagad idea kung ano ito. Kaya nga lang, nakakalungkot po kung ating itong titignan, ito'y negatibo na pangunawa. O ibig sabihin, yung negatibong pagpapaliwanag ang ating nauunawaan. Ngunit sa katotohanan, kung titignan po natin ang kanyang pagpapakahulugan, ito po'y Arabic na salita na nangangahulugang pagsunod pagsuko, pagtalima sa kalooban na nag iisang tagapaglikha. So, sino man ang sumusunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha ay tinatawag pong Muslim. At ang pagsunod po na ito ay tinatawag namang Islam. Ito'y pananampalataya o ibig sabihin, ang iba, itinuturing ito na isang relihiyon na sa katotohanan, ito po'y isang din, ang tinatawag pong panuntunan ng buhay. So kung sino man ang nilikha na sumusunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha, siya po ay nandoon sa pagsunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha. Alhamdulillah, kung titignan po natin, ang tinatawag na Allah, ito po ay hindi lamang po Diyos ng mga Muslim. Ito po ay Diyos po ng lahat ng mga nilikha. Napakaraming tao dito sa mundo, nagaangkin po sila ng malaking lupain, nagaakin sila ng malaking isla, malaking mga gusali, pero nawala ni isa ang nagangkin na sa kanya ang buwan, sa kanya araw o sa kanya ang mga bituin. Sa tuwi na kung titignan natin ng mga ito, sila ay nandoon sa lugar na kung saan sila nilagay ng kanilang tagapaglikha. So ang katawagang Muslim po, hindi lamang po ito nilalaan para sa mga tao, kung hindi sa lahat ng nilikha na sumusunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha, sila po'y natatawag na Muslim. Ganon din po ang mga hayop, ang mga isda, ang mga ibon, ang mga puno, sila po ay natatawag na Muslim dahil sila po ay sumusunod sa kalooban ng nag-iisang tagapaglikha lamang. Kung sila ay susuway sa kalooban ng kanilang tagapaglikha, katiyakan po sila po ay makakatamasa ng kapinsalaan sa kanilang mga sarili, tulad na lamang po ng mga isda sa karagatan. Sila ay nilikha ng Allah at inilagay sila doon upang sila ay doon mamuhay. At kung sila ay aalis doon, sila po ay makakatikim ng kapinsalaan sa kanilang mga sarili. So ganun din po tayo mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo po yung mga tao na kung saan nilikha niya tayo at hindi niya tayo pinabayaan. Tayo po yung pinadala niya ng mga propeta, pinadala niya ng mga kasulatan na kung saan ito po ang magiging panuntunan ng ating buhay. Tulad na lamang po ng isang sasabihin nating telebisyon o ngayon ay laganap ang mga computer. Ang mga ito ay nilikha at ang isang bagay na nilikha, katiyakan po yan po ay may manual na kung ang manual na ito ay ating susundin, makikita po natin na magagamit natin ito ng matiwasay. Ang anumang gamit na yung bibilin kapag sinunod mo ang instruction kung paano ito gagamitin, magiging maganda ang paggamit mo dito. Ngunit kung hindi mo susundin ang manual ng isang bagay na yung binili, magiging alatsyamba na lamang po ang mangyayari sa paggamit mo. Maaring ito'y may maganda na resulta o kaya ito'y pangit ang magiging resulta. Ganon din po sa ating mga buhay, mga kabatid, mga kababayan. Tayo nilikha. hindi po tayo basta na lang lumitaw sa mundo na to. So, tayo ay itunuturing na isang nilikhang bagay na kung saan, kung ating pong titignan, hindi tayo pinabayaan ng ating tagapaglikha. Binigyan din po niya tayo ng manual na kung saan kapag sinunod natin ang manual na ito, magiging maganda po ang ating buhay. Magiging maganda at matiwasay ang pamumuhay natin sa mundo at magtatagumpay tayo hanggang doon sa kabilang buhay. Tignan natin mga kapatid. Ang iba ay nagsasabing magtatanong na lamang ako sa mga nakakaalam. Ngunit kuminsan ang mga pinagtatanungan nila ay nagaalatsyamba din. Tayo po hindi pinayagan ng Allah o hindi tayo pinabayaan ng Allah na mamuhay ng alatsyamba dito sa mundo. Nagsugo po siya ng mga propeta na kung saan ang mga propeta na ito sila yung nagpaliwanag sa atin tungkol sa mga salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, kung titingnan po natin mga kababayan, ang pagsunod sa kalooban ng Tagapaglikha ay ginawang malinaw po sa atin. Nagbigay po siya ng mga batas na ating susundin na kung saan ang mga batas na ito ay pag-iingat sa isang nilikha, pag-iingat sa atin bilang mga tao. Nilika tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakamataas na estado o ibig sabihin angat sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay po sa atin ng tinatawag na free will. E dito sa kaisipan natin, inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang free will, ang kalayaang pumili sa tama o mali. Kapag tayo ay nagpili ng tama, tayo po ay gaganding palaan. Kung tayo naman ay pumili ng masama, tayo po ay merong kahihinat ng kaparosahan. So kung titignan po natin mga kababayan, dahil sa free will na ito, tayo po ay naging malaya na magdesisyon at gumawa ng mga bagay na gusto natin masama o mabuti ay maaari po nating gawin. At ang free will na ito po ay nag-iisa po na inirigalo sa atin ng Allah na sa kabilang buhay ay hindi natin magagamit dahil ito po ay tatanggalin sa atin. At tayo huhusgahan ng nag-iisang Diyos sa mga ginawa nating mabuti at mga ginawa nating masama. Kaya kung titignan natin aking mga kababayan, aking mga mahal na kababayan, tayo po sa Pilipinas, kung tayo po ay yayakap sa pananampalatayang Islam, at tayo po susuko sa kalooban na nag-iisang Diyos, hindi po tayo magpapalit ng relihiyon, Hindi po tayo magpapalit ng pananampalataya. Dahil kung ating puntidignan in history wise, tayo po, ang ating mga ninuno ay mga Muslim. Ang ating mga ninuno, bago pa man din dumating ang mga Kastila na nanakop sa atin, na siyang nagtawag sa ating mga Filipino, tayo po ay mga Muslim. At makikita po natin, ang ating pamunuan ay pinamumunuan po ng mga dato ng mga raha, na isang tanda po na tayo po ay mga ganap na tinatawag na Muslim. So ang isang Pilipino po kung siya po ay ayakap sa pananampalatayang ito, hindi po siya magpapalit ng relihiyon. Kumbaga, siya po ay babalik sa kanyang tunay na pananampalataya. Kung titingnan natin mga kabatid, sinabi po ng propeta Muhammad sallallahu alaihi lahat ng mga bata isinilang sila sa estado ng fitra na sumusunod sa kalooban ng kanyang tagapaglikha lamang. Tayo isinilang ng mga Muslim, no? Ngunit ang ating mga magulang ang naging dahilan na nawala tayo sa Islam tayo po ay kanilang pinabinyagan o tayo'y dinala sa isang organisasyon o sa isang simbahan na kanyang kinaaniban, kaya po tayo ay nabilang doon sa hanay ng grupo na iyon ng pananampalataya. Kung titignan po natin, tayo po lahat ay isinilang na sumusunod sa kalooban ng ating tagapaglikha. Ano ang patotoo natin? Nung tayo po isilang, hindi po tayo nakapamili ng itsura o mukha na gusto natin hindi tayo nakapamili ng estado sa buhay, kulay na gusto natin, taas na gusto natin, hindi po tayo nakapamili. Kung ano yung pinagkaloob sa atin, ito po'y tinanggap natin. Nung atin itong tinanggap, nakadama tayo ng kapayapaan sa ating mga sarili. Ito po yung tinatawag na salam. At ito pong kapayapaan na ito, ang pagtanggap na ito, ito po ang tinatawag na Islam. No? So, insya Allah, makikita po ninyo na ito pong pananampalatayang ito ay pananampalatayang yung pagkasilang. Jala. Hanggang dito na muna po. Wakir na. in na inalhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.